Bagay kaya sa akin to. Hindi na tayo makasabay sa pormahan ngayon, tol. Pang Tito moves na lang talaga tayo. Kakaiba na yung mga outfitan ngayon. Oo. Wala masyadong tao. Ayos, tol. Sarap mamili ngayon ha. Wala masyadong tao. Tara, bili tayong cold cuts. Wala tayong naabutan ng last holiday season eh. Ito, pastrami. Sige nga, subukan natin to. Ham. Salami. Uy, dami na uling laman ng mga ano nila. Aisle ng mga prutas tsaka gulay ah. Ganda, bago yung mga bagay-bagay ngayon, tol. Uy, ganda na itong mga to. Kuha na lang tayo dito ng cherry tomato para sa ating pasta. Uy, nandito pala yung mga utaw.
O yun. Ay, sorry.
Dito traffic, tol. Grabe, tol. Walang pila. Let's go. Paano, tol? Hanggang dito na lang muna. See you sa cooking episodes natin.